Ito na ang ating labong. Kumakain ba kayo ng labong? Alam niyo ba, yung hindi nakakaalam sa labong, ito yung bagong tubong kawayan. Dito sa U A E, walang kawayan dito. Pero itong labong na to, siyempre galing sa Pinas yan, dala ng aking kapatid at binili ni Kuya Steve at pinadala sa amin. Shout out sa aking mga kapatid sa Pampanga, Kuya Steve, thank you sa labong na binili mo. Kahit nagkasakit ka, pero binili mo pa rin kami labong. Ayan. Ito na, ginisa ko na nga ang labong na padala mo. Siyempre, iwa-iwa na yan nung pinadala nyo sa amin. Hindi ko nga alam kung pinakulo nyo na kasi wala sumasagot. Tumatawag ako, nagme-message ako, busy kayo kasi nag-graduate pala si Edu. Eh ngayon, siyempre, pinakul- pinakuluan ko ulit yan. Kasi para sigurado, pagkatapos pinakulo ni Papsi, pinigaan niya. Pinigaan niya habang pinapakulo niya, naka-slice na siya yung, nakapag-slice na siya ng manok, pinakulo niya yung manok sa asin, linagyan ng konting magic sarap para mas masarap. Ayun, nung lumambot na yung manok, tinanggal niya dun sa pinagpakuluan at pinrito niya ng konti. Siyempre, tinabi niya yung pinagpakuluan. Nung ginisa na niya yung bawang sibuyas, at siyempre, nilagay na niya yung labong na napiga na. At doon niya nilagay yung sab- sabaw ng manok na pinagpakuluan. At yung pritong, ay, pinrito niya ng konti. Hindi ko alam kasi sa Kapampangan kasi tiniti. Sabi nila tiniti. Pipirito mong konti yung pansahog mo sa mantika. Ayun. Tapos, nung lumalambot na yung ating labong, nilagay na niya yung saluyot. At siyempre, patis. Hindi mawawala yung patis para mas malasa kapag may patis siya. At siyempre, ang ating paboritong Knorr Chicken Cubes. Ayan, ang ating ginisang labong. Ang sarap niyan. Galing sa Pinas yan. Kasi rito yung labong, nasa lata lang. Na, yung nasa lata, ayaw ko nun. Gusto ko talaga yung sariwa. Kaya yan, galing sa Pinas yan, yung ating labong na yan. Medyo malabo rito yung, yung aming ilaw eh. Kaya lilipat ko siya dito sa maliwanag. Dito. Ayan, no, di ba? Mas maliwanag rito. Malapit sa ilaw. At siyempre, hindi lang basta ginisang labong yan. Meron din tayong, daran! Meron din tayong ginisang galunggong. Hindi ko alam sure kung galunggong ito masasa o matambakal. <laughs> Si matambakal. Si ba, sambakol ba? Si Papsi ang bumili niyan eh. Ayan, basta siya ang nagluto ngayon. Kapag paborito niyang pagkain, siya ang nagluluto. Tara na, mangantana. Manyaman keni yan.